Living life every day, late at night, not okay.
Hello, hello guys. Good morning. Isang maulang umaga na naman. Tingnan nyo naman yung weather guys. Ang ganda-ganda ng weather kahapon, di ba? Masyado kayo nakatingala. Pero ngayon, back to winter. Di ba? So, today pala guys is pupunta kami kina Ate Feli, Felyslifeinlebanon. Kasi kukuhain namin yung, di ba nagpapagawa kami ng kitchen guys sa bahay namin sa baba. So, may in-order kami kasi doon sa kakilala nila na lutuan. So, kailangan makuha na namin yun para ma-fix siya sa lababo guys. Ngayon, sasama ako kay Joe. Total naman is hindi tayo makapag-garden today. At wala naman tayong tatrabahuhin pa. So, sama tayo guys. Ang dilim-dilim ng kapaligiran, no guys. Tingnan nyo, oh. It's so exciting. Ito sana yung susunugin ko kahapon guys, oh. Nasunugan ko na siya. In-start ko na siya. Pero, bigla ba naman lumagulos yung malakas na ulan. As in, napakalakas na ulan. Tandaan nyo kahapon, andun ako sumilong. Pero yung sa part dito guys, is nasunog ko. Ito lang hindi talaga masunog pa. Siguro basa. Pero tatlong ano dyan is nasunugan ko guys yung mga pinaglinisan kong mga sanga, dahon-dahon. So, one down na tayo dyan. May part lang dito na hindi ano, kasi yan yung mga lumot ba na pinag-alisan. So, si yung kasama ko guys is tulog pa. Pero, nag-prepare na ako, nagbihis na ako guys. Alam nyo naman tayo, pag may lakaran, nangunguna tayo magbihis para hindi maiwanan. So, ayan. Nandito na ulit tayo sa ating trabahong pandangal. Pero mamaya is aalis kami. I don't know what time. Hindi ako nagsuot ng napakakapal kasi doon sa part ni Ate Feli is hindi naman siya ganun kalamig unlike here sa bundok guys. Pero still, maka-jacket tayo ah. So ayan, nandito na tayo guys sa trabaho. At kayo din, kung saan man kayong sulok ng mundo, have a nice day everyone. At magkita-kita na lang ulit tayo mamaya guys.
Ewan ko lang kung gising na yung ating mga ladies. Siguro gising na yan, bukas na to eh. So, I'll see you later guys. Have a nice day everyone. Hi guys! So ayan, punta na kami kina Ate Feli. Kaya lang, dumaan muna kami dito sa... Ayan, si Joe, ayun guys. Kasi yung driver's license pala ni Joe is need ng i-renew. So, on the way naman dito. So, dumaan muna kami guys dito. Alam nyo ba, ang init-init dito. I mean, nawala lang yung araw. Pero masikat yung araw dito sa Juni guys. Lugar ito sa Juni guys. Samantalang bago kami umalis dun sa amin, sa bundok, is naambon pa. Tapos foggy. Tapos ayan nga oh, nagdala pa ako ng isang ekstrang jacket. Ikinukumot ko sa aking binti. <laughs> Kasi ang lamig guys. So ito oh, tingnan nyo, maaraw dito. Masikat yung araw dito guys. Busy ang Juni guys. Dati itong Juni guys is sabi ni ate, dito sila nung nagde-day off. Parang Beirut din ito. So tingnan nyo yun oh, bulubundukin yan guys oh. Tapos sa baba is mga bahayan. Bundok-bundok po kasi dito. Di naman magtatagal yan si Joe dyan. May pagbibigyan lang siya ng papers niya. Tapos yun na yung mag-aasikaso guys. So, ang sarap pagka ano. Pero pag summer, mainit dito guys. Pero mas prepare ko yung mainit guys kaysa sa malamig. Alam niyo naman pong lamigin tayo. Pero that's the way it is. So I'll see you. Ate Feli, see you sa bahay mo. Nagbilo-bilo daw siya eh. Yung ginawa niya noon. So sa isang video niya na masarap. So, tama-tama naman, makakakain tayo ng kanyang minatamis na bilo-bilo. Hindi, parang ano siya eh. Sago yata. So, ayan. Ay, may dadating. Ay, aalis to oh. Paano? Ay, hindi naman. Okay lang. So, maghintay muna tayo dito guys. Ano? Ako pala. Maghintay muna ako dito. And then, magkita tayo kina Ate Feli. Hello guys, andito na kami. Andun, asan kaya si Ate Feli? Yan ang bahay nila, oh, sa kataas-taasan. At tayo maghahagdan lang.
Wala pa dito yung asawa ni Ate Feli. Pero dito na lang kami dumiretso. Tapos saka kami pupunta dun sa shop. Ay, ito yung gusto kong motor guys. Oh. Maliit lang. Malamig din pala dito. May hangin. Ang tagal naman ni Joe. Huwag na na ako maglakad guys. So dito yung may mga pusa silang alaga. Ay, mahangin ah. Wala pa naman akong sombrero. Grabe yung dalaga ko. Ang tagal. Tagal ng dalaga ko oh. Bago na makakilos. Yala! Ang tagal. Parang dalagang kumilos guys. Bababa lang ng sasakyan. Ano, nagme-makeup pa? Ay, ito oh, pusa. Mga kapatid to ni ano, Lucky. Ayan oh. Hello, Muningning. Meron kang blackheads. May whiteheads ka sa iyong ilong. Grabe naman to. Tagal-tagal. Ano naman. <laughs> So, aakyat na tayo. Wala yata dito guys, ano? Elevator. Pihawahon. So, sarado ang kanilang bahay. Tayo ay mag Jihad Ubaid. Eli and Katya. Eli and Katya Dag. O, diba? Wala pa yata ang kuryente, guys. Paano ito marinig? Hello! Ayan na. Tataas pa yan, guys. Exercise ito sa Ate Feli, ah. Kasi yung kanila sa taas pa. Ayan. Hingal na. Bago ka makaakyat. Ito yung mga kapitbahay nila. Ah, George Hon.
Diretso dito sa kusina. Ay naku po, ang plano ng ano. Tingnan mo ah.
Bonjour!
Tingnan mo ang plano ng ano.
صباحو.
Tingnan mo ang plano ng ano. Ay, <laughs>
What? And this is Ate Feli's kitchen. Hello, Ate Feli.
sino kasama nyo?
Nagluluto si Ate Feli.
Hello.
Kami lang.
Di ka?
Hide, hide this one because he will ask me.
What's this?
I will tell him no.
Ah, okay.
Okay, and then hey, put it there, put it there.
Ayan. Ayan guys, may niluluto siyang repolyo.
I will tell him no, and then after he will bring. Okay?
Okay. You see what happened today?
O, diba?
They just come and they begin, okay.
Nangungusina na tayo guys.
You see what happened?
What happened?
O, diba?
Yeah, ngayon, halika Kate.
Magandang bisita. Nangungusina na tayo guys kung anong makakain.
Kate, tingnan mo. Kararating nila, sabi.
Ay, Lucky! Hello, Lucky!
Tingnan mo ang ginagawa nila dito.
صباحو جرجي.
Anong ginagawa niyo?
Hindi ko alam, bukas.
اوه نعم مظبطة. كاتي.
Bonjour! Mando siya galyon?
Magkakalkal sila doon.
ما في شيء.
Ah, kali ka bilbet.
منيح، من حظنا هيدا، من حظنا هيدا.
Like si Lucky. Lucky!
خوفتيه خوفتيه.
Mahiyain? Kinain mo yung ibon, no?
Halika, sabihin mo may bakbakan dito na nangyayari.
تعال.
<laughs> Takot sa akin si Lucky. May bakbakan pala si Ate Feli, guys. Anong binabakbak? Anong lulutuin mo?
Akala ko, ano pa?
Oh, ayan. O, diba? Anong gagawin mo?
You told me look what happened.
Pansit?
Pansit.
Oh.
Na ano yung sahog.
<laughs> May papansit si Ate Feli.
Really? You told me what happened?
What happened when?
Here, you told me. Come see.
Ah!
Busy-busy ang bahay ni Ate Feli, guys. Oh. May pagawa na naman sila.
لازم الشيف هاي كبر البارحة راحت.
Sana all.
اه؟
Pinapagawa niya to, oh. And then, luto na yung hinahantay ko, guys. Oh, Ate Feli.
And then, <laughs> ito ang kaganapan dito.
<laughs> Eto guys, ang hinahantay natin.
May nandito si Kate, tapos, ganito na ba?
Namumungkal? Namumungkal po. As, paano ba ito bubuksan, guys?
Ganito ba ang Ayan, may bakbakan na nangyayari dito sa aming bahay.
Pag talagang hindi ka taga rito, hindi mo alam bungkalin yung dapat mong bungkalin, guys. Paano ba ito?
Planong pupunta si Kate dito.
Hindi ko man mabuksan tong papansit niya.
Dumating naman
Ito yung hinihintay ko, guys. Pero may bilo-bilo, guys. Ayan na. Ayan.
Alam nyo ba, bago ako pumunta dito guys, sabi ko, sana may pansit si Ate Feli. And meron nga! Ang galing ng aking panalangin guys.
Luto.
Hello guys! <laughs>
<laughs> Grabe, oh.
And then, ito yung kanyang, ayan, bilo-bilo.
Alam mo ang nangyari dyan? Alam mo ang nangyari dyan?
Ano ba to?
Alam.
Parang may amoy ano.
Simsom. Nilagyan ko ng simsom. Yung fried simsom.
Oo, amoy simsum.
Ang nangyari dyan, naglugaw ako ng glutinous. Tapos, ba't malabnaw?
So, di ba, kainan ang ipinunta natin.
Sabi ko, ba't malabnaw?
Yung lakad namin guys, hindi pa tapos.
Ayun,
Kasi oh, busy sila.
191 that is 189
Isasama namin si Ate Feli.
بالطاج.
ayun.
And syempre, kakain muna ako.
هلا.
Ayun.
Kain na na guys! O, diba? Yan ang pansit ni Ate Feli.
12 الا 10.
<laughs>
Pero mas masarap ito pag ganitong maligamgam. Hindi yung ano.
May bilo-bilo pa, oh. Pero pansit tayo, guys. Ewan ko ba, pag ako nagluto guys ng pansit, hindi ko masyadong makain.
What is
Pero pag iba yung nagluto, ganun din ba kayo? O, di ba? Ang daming sinasandok. Parang walang bukas.
Ang ganda naman ng program namin.
Sarap.
Ang ganda ng
Busog na ako guys. Nakadalawang plato ako ng pansit. Tapos tingnan nyo naman, may pasyaron pa kaming yung malagkit niya.
الحمار يفهم من الشارع.
Yung, ano bang tawag dyan? Bilo-bilo ba yan?
Bilo-bilo!
Bilo-bilo.
Bilo-bilo palitaw!
Bilo-bilo palitaw. Dalawang garapon guys, oh. Tapos ito namang isa. Ang nilalaro niya is si Lucky. Ayan.
<laughs>
Ang tetala ehon bil camera. Alityo hayda. <laughs> Hayda taba wifi.
ايه بعرف.
Busog ako guys. Grabe. Tapos ito oh, dalawang garapon pa. Iuuwi ko yan kina ate. Grabe, halos inubos na naman niya na yung ano. Ah! Ito akin to. Sa akin to. <laughs> Sa akin tong pansit guys.
Hindi ba ano? Hindi ba?
I'm going na. Thank you very much sa papansit.
Yalla.
At hindi nakasama si Ate Feli pala guys.
Yalla.
Yung asawa niya na lang at yung anak niyang panganay.
Bye ate.
Ate Feli, bye-bye na.
Okay, bye!
Thank you very much.
Bye!
O, diba? Nakakain pa tayo ng pansit. Jay.
Yeah.
Yala. Sasabay na ako guys kasi para hindi na pabalik-balik si Joe.
Hi guys! So, kanina pa pala kaming nakarating dito guys sa bahay. And, nagbihis lang ako kanina bago uli ako bumaba dito sa trabaho. Kasi, malamig yung jeans sa paa, sa binte. Ngayon, isuuwi na kami ni Mira, ni Lexi. Alam nyo ba sa baba, doon kina Ate Feli, is ang ganda ng weather guys. Pareho lang kaming taga Lebanon, pero yung weather nila sa baba, tsaka sa mga, basta sa baba guys, is napakainit at napakaaliwalas ng kalangitan. Tapos pagdating namin dun sa may banda na sa amin, yung pagliko na, tingnan nyo yung weather, ganyan guys. Buti nga ngayon, medyo nagliwanag pa eh. Ay, tika na tayo. So, may pagbaon siyang pansit at saka yung bilo-bilo. Di naman siya bilo-bilo eh. Pero masarap siya. Nagkainan kami pagdating. Tapos yung pansit, kinain din nila. Thank you, Ate Feli. Ang sarap ng pansit mo. Kahit nakalimutan mo yung chicken, <laughs> nakalimutan daw niyang ilagay. Pero masarap naman siya. Malasa, guys. Whew! So, nakuha na namin yung binili namin na lutuan, guys. Bali kasi, dapat yung nung binili namin, guys, is ano lang, lutuan lang mismo, walang oven. And then, at isang exhaust ba. Kasi yung kusina ko, guys, sa amin, 'di ba, wala naman siyang bintana. So, kailangan talaga ng exhaust fan. Ang problema is, ay yung pagkakakabit ng cabinet, guys, hindi na maiilagay yung exhaust fan. So, pinapalitan namin siya. Instead of exhaust fan yung kuhain namin, kinuha na lang namin is yung oven para sa baba. Sorry, hinihingal ako guys. <sighs> So, magdadagdag pa kami guys. <laughs> Magdadagdag pa kami. At hindi pa bayad yung kadagdagan kasi wala yung may-ari. Hindi namin alam kung magkano pa yung idadagdag guys. So, ngayong araw na ito is maganda naman. Nakalabas tayo ng ating lungga. Alam niyo yung pag nung bumaba ako, para ako nasa ibang planeta. <laughs> Kasi makikita mong maliwanag, maaraw.
Maaliwalas. Pero pagdating mo dito sa aming lugar guys, is sobrang foggy, madilim, malamig. 'Di ba? Kaya nga sabi ko, yung pambalot na balot kami halimbawa bababa sa city. Pagdating namin ng city is mainit. Kaya halatang halata mo na kami mga taga-bundok. Ay guys, pero ganun talaga. Kung nasaan tayo is makontento tayo. Pero sanay na rin naman po ako dito sa buhay sa bundok guys. Kasi unang-una, mas tahimik guys dito sa kabundukan. Yun nga lang, ang kalabang ko is kalamigan guys. Ewan ko kung saan nagpunta si Joe. Inihatid niya lang si Mira sa tutor niya. Akala ko nandun siya nanonood ng TV sa sala, sa salon ni Madam. Wala naman pala. Kaya naglakad kami ni Lexing pauwi. Where's my slippery? Ay! So ayan, nandito na naman tayo sa ating lungga guys. Alam nyo ba itong sobya ko? Yung wood stove. Ilang, halos 2 linggo na namin siyang hindi binubuhay guys. As in, nagbubuhay na lang ako ng radiator namin, yung mga heater. And then ito, yung heater ko sa paa. Binubuhay ko na lang siya. <laughs> Diba nung magpalit ako guys, itong sinuot ko sa pambaba is ano na, pajama na. <laughs> Kasi nga, mas feel ko yung mas hindi ako nilalamig. Ay, kung may nakikita rin pala kayong mga sinampay dyan, eto. Ayan. <laughs> Bili na kayo guys, $1. Is, naglaba kasi ako doon sa bahay ko sa baba nung ako'y bumaba. Nagsalang ako. And then, eto pa, ayan. Tapos, doon ko siya isinalang guys kasi marami yung nilabhan namin doon sa baba. Eh, ang dami ko na rin labahin guys. So, para naman mapakinabangan din yun sa baba, di ba? And then, may washing naman po kami dito. Bumili ako. Pero manual nga lang. Napakita ko na before. Ayan. Ito oh, maliit lang. Ang tagal ng ilaw. Ito yan. Hindi naman. Kaya lang, ang problema naman dito guys is wala kaming tubig. O, di ba? Ganun lang yung buhay guys. So, ayan ang ating for today's video guys, na nakagala naman tayo. Nakapunta tayo kay Ate Feli. Thank you very much talaga Ate Feli sa masarap mong pansit at masarap mong minatamis na, ano ba daw ang tawag niya? Minatamis na palitaw. <laughs> At sa mainit mong pagtanggap sa amin. Thank you very much sa inyong magdarling.
Laking tulong po talaga nila. Kasi nakakuha kami ng malaking discount doon sa aming lutuang nabili guys. So, thank you, thank you again, partner, my Ate Feli. And then, yan. Hanggang dito na lang ang aking video guys. Ang haba na ng aking naidaldal. Thank you all for watching. And take care everyone. And bye!